Sa harap ng crowd, nilait ang lola. "Bawal magtinda rito!" Isang tawag lang, tumahimik ang guards at manager. Pagdating ng legal team, lumabas ang lease. Nagpanik ang lahat. Pangalan ng lola ang nasa titulo. Hapon sa isang glossy na atrium ng mall, maliwanag ang skylight at kumikislap ang marmol na sahig sa bawat hakbang. Sa gitna ng liwanag, tumindig ang isang matandang babae. Puting blusa na may tatlong butones, beige na palda, buhok na pilit inaayong sa maayos na bun, mukha na may linyang pinagtagnay-tagning taon. Tahimik ang tikas, parang poste sa gitna ng daloy ng tao. Sa paligid, apat na mukha ang biglang tumigil sa mid-gesture. Dalawang gwardyang nakaasul, isang lalaki sa itim na suit na managerial ang tindig, at isang babaeng abogado na may hawak na folder. Sa kanan, isa pang lalaking nakakurbata ang nakausling kamay. May kinikibit na keycard na kuminang sa puting ilaw ng atrium. Sa likod nila, may mga bibig na nakanganga, mga kamay na nasumako sa pisngi, at mga matang naka-zoom sa eksena. Mga saksi na hindi na kailangang anyayahan. Ang simula ay simple. Isang matanda raw na nagbubukas ng maliliit na supot ng gamit, naghahanap ng sulok kung saan po pwedeng ipahinga ang kaunting paninda habang umiikot ang mga taong nagmamadali. Hindi barat ang tindig, hindi rin palaban. Kalmado at payapa lang ang lola. Parang sanay sa mga koridor na ganito. Parang kabisado ang rhythm ng escalator at ang hum ng aircon. Ngunit, minsan sapat na ang isang bawal para maging pader ang damit na uniporme. "Nanay, hindi pwede rito. May policy ang mall," dagdag ng kasamahan. "Kung magtitinda po kayo ha, doon sa labas." Wala siyang sinagot. Tumingin lang siya sa taas, sa salamin ng railing ng upper floors, sa rilis ng ilaw na parang mga bituin na nasa araw, sa kisame na parang sinadyang maging simboryo ng lungsod. Sa likod niya, nagtipon-tipon ang mga boses na mahina pero nakakapag-igting ng damdamin. "Grabe, pinapalayas. Bawal talaga yan, may rules. Pero bakit parang ang tigas ng dating sa lola?" sagot ng kasamahan. Lumapit ang manager. Kinortehan ng kilay, tinignan mula ulo hanggang paa ang matanda at maharang suminyas pabalik. "Ma'am, pasensya na ha. Hindi pwede ang ganyan dito sa Central Atrium. May image tayo na inaalagaan." Tahimik pa rin ang lola. Ang mga mata ay hindi humihingi, hindi rin namimilit. Nakatingin lang, parang nagbibilang ng segundo. "Kung may kailangan po kayo, meron namang customer service." Sabay pumasok ang abogadong babae. Maayos ang suit, mahinahon ang ekspresyon. Hindi agad nagsalita. Binuksan ang folder, kumaluskos ang papel, hinawi ang pahina. "Saglit," sabi niya. Ang boses ay walang puwersa pero may bigat.
Baka kailangan lang nating linawin kung sino ang may karapatang sa espasiyong ito. Napatingin ang lahat. Pati ang gwardiya na kanina ay nakataas ang palad ay napayuko ng bahagya. "Ate, may policy kami," sagot ng manager, "at ito ay documented. May standard kami sa lahat ng tenants at sa mga hindi authorized activities." Ang matandang babae ay gumalaw parang orasan na sinadyang madelay, mabagal pero tiyak. Umusad ng kalahating hakbang, sapat para madagdagan ng liwanag ang mukha at makita ang set niyang panga. Hindi kunyari ang tibay, kundi tunay. Ang lalaki sa kaliwa, yung may hawak na keycard, sumilip sa gilid ng card at tumingin sa abogado. "Check niyo muna to," sabi niya. "Baka makatulong." Ibinigay niya ang maliit na plastic na may kislap ng authority, access pass, identity ng kung sino ang nakakaikot sa mga pinto. "Ma'am, kung hindi kayo aalis, mapipilitan kaming i-escort kayo palabas," sabi ng isang gwardya, pero ang boses ay bahagyang lumambot, parang nahihiya sa bigat ng eksenang di inaasahan. "Baka po madapa kayo rito, madulas ang sahig." Ang manager ay tumitig sa relo, halatang kinakalkula ang damage kung sakaling mag-record. At syempre, may nag-record. Ilang phone na kanina pang nakataas, nag-a-adjust ng focus, nag-aabang ng linya na pwedeng maging caption.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Mabilis ang sumunod na sandali. Nag-vibrate ang bulsa ng abogado. Sandaling sinilip, saka muling sumulyap sa folder. "Sandali lang," ulit niya. "May nais lang i-verify." Binuklat ang unang pahina. Hindi karaniwang memo. Hindi rin advertisement. Lease. At sa ilalim ng bold na salitang iyon, pangalan. "Ito ang dokumento ng long-term lease ng Central Atrium at Access Corridors," paliwanag niya. Walang theatrics, kasama ang mga kondisyon sa paggamit. Napakurap ang manager. "Attorney, nasa archive yan," sabi niya. Biglang naging maliit ang mga salita. "Hindi kami nag-a-access ng ganyan sa floor." "Walang problema," sagot ng abogado habang inaaabot ang keycard pabalik sa kasama. "Nasa amin ang kopya. At kung tama ang pagkakaalala, kasama sa annex ang master lessor, kung kanino lang pwedeng tanggalin ang sinumang mali rito para image o policy na rason."
Itinaas niya ang papel, hindi para ipamuka, kundi para ipakita sa hangin na may basihan ang sinasabi. Tumingin siya sa lola. "Ma'am, pakilinaw lang po. Ito po ba ang buong pangalan ninyo?" Binasa niya ang pangalan sa titulo. Tumigil ang mundo sa pagitan ng isang pitik ng fluorescent at ng alawang umuulang bulong. Oo, tugma ang pangalan. Walang dagdag, walang kulang. Ang pangalang yon ang nasa dibdib ng lola mula pa noong dalaga siya, ang apelidong hinawakan kahit ilang ulit ng inalok palitan. Nagbuka ang bibig ng manager, pero walang lumabas. Ang gwardya sa kaliwa na kanina'y parang tarangkahan, napaatras ng isang pulgada. Ang crowd parang alon na sabay hininga, sabay dinibdib ang twist na hindi nakita ng kahit sinong marites sa unang frame. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagpatong ng kamay sa dibdib para magdeklara. Tahimik lang siyang tumango. Ang mukha ay pareho pa rin. Steady. Determinasyon na pinigilan sa gilid ng labi. Isang babae na sanay sa trapiko ng tao at ng oras, sanay sa pakikipagtalo ng hindi tumataas ang tono. Pero ngayong nakalantad ang papel, nag-iba ang timpla ng sahig. Parang humaba ang pasensya ng marmol. Parang lumambot ang echo ng atrium. "Ma'am, pasensya na po." Unang bumasag ang gwardyang mas bata. "Hindi po namin alam." Sumunod ang kasama. Inilis ang kamay na kanina'y nakataas para humarang. "Protocols lang." Ang manager ay humugot ng mahabang hininga at lumapit ng walang yabang. "Kung may di pagkakaintindihan po," sabi niya, halos pabulong. "Pakiusap po, bigyan ninyo kami ng pagkakataong itama." At doon niya sinabi ang unang buong pangungusap niya sa eksenang yon. "Hindi kailangan ng sigaw para itama ang mali," ani niya, mahinahon. "Kung mali ang patakaran, pwedeng baguhin. Kung mali ang tono, pwedeng ayusin. Kung ang tingin sa matanda ay sagabal, mali ang mata, hindi ang matanda." Hindi sermon ang dating, kundi diretsyong paglilinaw. Wala sa boses ang galit, nasa presensya ang kapangyarihan. Ang babaeng abogado ay tumingin sa manager. Under the lease, paliwanag niya, may reserved rights ang lessor na gamitin ang atrium sa community initiatives at micro-entrepreneur support, subject to safety. Wala sa dokumento ang salitang image. Nasa annex ang salitang inclusion. Kung nanay man siya, lola man siya, tindera man siya, hindi yun kasalanan. Inilapat niya ang folder, pinaring ang kaluskos nito sa ibabaw ng palad, parang stamp sa hangin. Sa gilid, may mga mukhang nagbago ang kurba. Mula sa pang-uuyam, naging pagkailang. Mula sa pagkaaliw, naging paggalang. May isang dalaga na nakataas ang phone, bumaba ang kamay. Dahan-dahang ibinulsa ang device. Hindi na kailangang ipamudmud ang eksena sa mundo. Sapat na ang nangyaring pagbabago sa loob ng loob ng mga nakaharap.
"Kung papayagan ninyo," dagdag ng lalaking abogado habang inislide ang keycard pabalik sa bulsa, "maglalagay kami ng maliit na badge sa staff tungkol sa lease rights na ito para walang ganitong eksena sa susunod." Tumango ang manager, parang estudyanteng mahigpit ang notebook sa unang araw ng remedial class. "Oo po, magpapabriefing kami. Simula ngayon." Ang lola ay nanatiling nakatindig, tuwid ang likod, parang unang araw sa bagong kapitulo. Hinawakan ang layuran ng palda, inayos ang gusot na pareho ng sahig. Walang fast cut, puro real time. Sa malayo, ang marmol na sahig ay kumikintab sa mga ilaw, parang stage na walang kurtinas. Sa itaas, ang glass railings ay naging mata, transparent, tahimik, sumasaksi.
"Ma'am," alok ng manager, "kung magse-set up po kayo, may pwedeng ilaan na mesa sa gilid. Mas komportable." Umiling ang lola, hindi sa pagtanggi kundi sa pagtuwid. "Hindi kailangan ng espesyal na mesa," sagot niya. "Ang kailangan lang ay puwang." Muling sumigaw ang unipormeng mga detalye, tupi ng blusa, kinis ng palad na dumaan sa taon ng trabaho, at sa maliit na intentong iyon, nagbukas ang espasyo. Lumapit ang isang bata mula sa crowd, hindi sigurado kung lalapit, pero pinayagan ng ngiti ng babaeng abogado. "Lola, ano pong ititinda ninyo?" Saglit na patingin ng lola sa kanya, lumambot ang gilid ng mga mata. "Kung anong maaring magpasaya rito," sagot niya. Hindi ito listahan. Ito ay pangako. At sa pangakong iyon, parang na-reshuffle ang bigat ng hangin. Hindi na siya bisita sa sariling lugar. "Maglalabas kami ng advisory," sabi ng manager sa mga guard. "I-rebrief ang lahat." Tumango ang mga ito, nag-ayos ng braso, ibinaba ang boses. "Ma'am, kami po ang tutulong magdala kung may kailangan." Ang abogadong babae ay sumulat ng ilang linya sa papel, saka pinirmahan, saka pinapairal acknowledgement lang, paliwanag niya. Hindi para takutin, para malinaw. Kumalma ang crowd, bumaba ang kilay ng mga dating nakataas, at ang murmur ay napalitan ng tahimik na paggalang. Sa sulok, may lalaking nagpicture pero hindi para mang-hype ng iskandalo, para magtanda ng aral. Sa frame ng kamera niya, ang lola ay nasa gitna. Ang mga guard at manager ay nasa likod. Hindi bilang mga villains, kundi bilang mga taong natuto. Ang babae at lalaking abogado ay parang parenthesis na nagbukas at magsara upang maipaloob ang proseso na minsang nilalaktawan ng may alam sa batas at ng walang alam sa puso.
Pumihit ang oras parang elevator na dumating sa tamang palapag. Naghakot ng kaunting gamit ang dalawang attendant, naglagay ng maliit na puwang sa gilid. Hindi gold-plated, hindi VIP, simpleng spasyo lang na may liwanag. Doon siya tumigil, hindi para magbenta agad, kundi para hawakan ang sandaling ito. Ang mukha niya ay may bagong pahina, hindi nakasulat, pero maliwanag. At kung may aral, hindi iyon itinodo sa isang pangungusap. Natural itong humulugpos sa eksena. Isang lola na hindi sumigaw, isang crowd na natutong manahimik at makinig, isang pamunuan na pumili ng pag-ako kaysa palusot, at isang batas na ginamit hindi para itulak, kundi para akayin. Sa ganyang paraan, ang marmol na sahig ay hindi na madulas. May kapit na ang paa ng sino mang papasok na may dangal. Makalipas ang ilang minuto, bumalik ang manager dala ng maliit na card na may bagong stamp ng clearance. Ipinakita ito hindi bilang shield, kundi bilang imbitasyon. "Ma'am," sabi niya, mas mabanya na ang tono. "Kung may kailangan pa po kayo, nandito kami." Sumagot ang lola ng isang tango na may kasamang tipid ng ngiti. Sa kintab ng mga mata niya, may flash ng mga taong bumuo sa kanya. Hindi kailangang pangalanan, supot ang bigat na kasama niya sa pagtayo. Sa ikot ng atrium, dumaan ang bagong grupo na mamimili. Hindi na tumigil para makiusyoso, tumigil para makibati. "Magandang hapon po," bati nila, at sagot niya ay, "Magandang hapon," na kasing linis ng ilaw na dumadagan sa salamin. Walang confetti, walang banderitas. Sapat ang liwanag ng skylight at ang dami ng saksi. Sa bandang huli, nang nalagay na ang lahat sa tahimik na pagkakaayos, naglakad ang lola sa mismong gitna ng atrium. Hindi na sinusundan ng mga kamay na pinipigil kundi ng mga hakbang na nakaalalay. Sa bawat yapak sa marmol, may mahinang tugtog ng bagong patakaran sa isipan ng mga staff. Huwag unahin ang imahe kung may taong matatapakan. Huwag gawing hadlang ang uniporme sa pag-unawa. At kung may papel, basahin ito ng buo, lalo na ang pangalang nakasulat sa pinakailalim. Huminto siya sa eksaktong lugar kung saan nagsimula ang lahat. Ang skylight ay parang baso ng tubig sa ibabaw ng ulo. Malinaw, malamig, totoo. Tumingala siya sandali, saka ibinaba ang tingin sa mga taong kasama niya na yon. Wala siyang bitbit na mikropono, pero lahat ay nakarinig.
Maraming salamat. Apat na pantig para sa apat na direksyong lumambot. At sa huling kuha ng araw na iyon, ang frame ay nanatiling tapat sa totoo. Isang matandang babae sa gitna ng modernong mall, nakasuot ng simpleng puti at beige, nakasandal lamang sa bigat ng pangalan at sa liwanag ng dignidad. Dalawang gwardya at isang manager na nagbago ang anyo mula harang patungong bantay. Dalawang abogado na silbing ilaw sa pagitan ng letra at ng tao at isang crowd na natutong maging bahagi ng solusyon sa katahimikan. Wala nang nag-VHS ng kahihiyan. Ang nagre-record na yon ay alaala kung paano gumagalaw ang respeto sa harap ng lahat. Sa ganitong kabuuan, walang kailangang sabihing plot twist. Ang dokumento ang nagsalita. Ang lease ang naglinaw. At ang pangalan sa titulo, pangalan ng lola, ang naghabi ng aral. Sa mga lugar na mukhang pag-aari ng liwanag at salamin, may mga puwang na mas matagal nang nakalaan para sa mga kamay na nagtatayo at nag-aalaga. Kapag dumating ang araw na may magtangka muling magtaboy, sapat na ang isang titig sa papel, isang tango sa tao, at isang hakbang paharap. Doon palaging magsisimula ang pagbubukas.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!